Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha Mio Soul i 125 ay bibigyan ko ng ideya kung ano ang sukat ng mga bearing sa loob ng ating transmission. Nagkataon is meron tayong binaklas guys, kaya yan ay bahagi ko for today's video. Merong nagtatanong nung nakaraang buwan kung ano daw ang sukat o numero ng mga bearing sa loob ng ating transmission. So sa part nito, sa right side na bahagi ng ating crankcase, kung saan nakalagay ang ating rear axle, ang bearing meron siya, ang sukat ay 6222. Yung bearing na ito guys, ang selyado ha, lahat ng mga bearing na makita nyo sa loob ay dapat naka-open. Kasi itong bearing na ito ay nakapabor sa brake shoe, malapit sa mga dumi at alikabok. Katabi naman ng bearing is dalawa guys, no? May dalawang bearing siya. Yan po ay 6201. Yan po ang pinakamaliit na bearing sa loob ng ating transmission. Ang katabi naman niya na medyo may kalakihan ng kaunti, ang sukat naman ng kanyang bearing size ay 6301. Klaro ba? Tatlo lang bearing ang nabahagi ko sa inyo guys, no? Kung anong mga sukat nila. So lipat naman tayo sa kabila, yung mismo sa crankcase. May tatlong bearing doon na nakapalagay. Nakalagay. <laughs> So tanggalin natin itong mga gearings. Sa gitna na bearing guys, ang sukat naman niya is 6301. So, bale, dalawa ang 6301 natin. Sa right side na crankcase, at ang isa naman ay mismo sa buong makina natin nakalagay. Yan, oh. So, sa left side na bahagi ng ating 6301, ang numero naman ng bearing na makikita nyo, yung may kalakihan ng bahagya guys ha. Yan, oh. Yan naman po ay 6303.
Okay.
Tandaan nyo lang guys ha, ang sukat ng bearing na yan ay 6303. Dapat po ang mga bearing ay open ha at hindi selyado para makapenetrate yung oil o gear oil sa loob ng ating mga bulitas. So kapag makabili kayo ng selyado, tanggalin nyo yung cover guys. Napaka-importante po nga open talaga ang ating mga bearing sa loob ng ating transmission. Ito na ang pangatlo kung saan mismo nakalocate ang ating torque drive assembly. Ang numero naman ng kanyang bearing ay 6204. Medyo di makita natin ng bahagya guys, no, kasi medyo maliit talaga ang numero ng kanyang bearing. Review lang natin, itong maliit na bearing ay 6201. Ito naman katabi niya ay 6301. Dalawang 6301, isang 6303. So, klaruhin natin yung 6303 guys, ha, para sure talaga. Baliktarin natin ang ating camera. At i-zoom natin ng kaunti. Para sure talaga na 6303 ang bearing na yan.
So, punasan natin ng kaunting basahan guys, para maklaro natin ang numero kasi nakabaliktad pong numero niya eh. So, baliktad rin natin camera. Yun, 6303. Klarong-klaro talaga. Klaro pa sa sikat ng araw. So, yun guys, no, sa at least sa video ito kahit pa maikli, nakatulong sa tanong kung anong mga bearing sa loob ng transmission. Maraming maraming salamat at syempre see you sa next video. Ride safe, God bless. Ayos.